Ang May Day Series or ang May Day Mystery ay isang komplikadong pahayagan na makikita sa school newspaper ng University of Arizona sa Amerika. Ang kakaibang laman ng pahayagan na ito ay pinapublish taon-taon kada May 1 na nagsimula pa noong taong 1981. Ang kakaibang diaryong ito ay naglalaman ng mahihirap na math questions, komplikadong puzzles, mga realistic portrait drawing, mga random na salita at mga kasabihan na mahirap malaman kung anong mga ibig sabihin. Kahit na madaming nagtangkang mag-imbestiga tungkol sa misteryosong diaryong ito sa loob ng ilang dekada, ay bigo pa rin ang mga tao na malaman kung para saan at ano ang ibig sabihin ng mga nakasulat dito. Ayon sa ilan, ang gumawa nito ay grupo ng mga estudyanteng matatalino na kabilang sa iisang fraternity ng mga matatalino. At ito ang kanilang paraan ng komunikasyon para maiparating ang kanilang mensahe sa isa't isa. Ang isang kumpirmadong miyembro at sa likod ng May Day Mystery ay si Robert Truman Hungerford na unang pinagsuspetsahan dahil sa kakayahan niyang makapagsalita ng iba't ibang lengguwahe at hilig sa philosophy.